Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ako po si uh, Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po magpalit at magdagdag ng clutch spring ng ating uh, Fury one two five. Pero bago po natin ma-access to, kailangan po muna nating mag-drain ng langis at tanggalin yung ating uh, kickstart tsaka yung clutch cover ng ating engine. Tapos tatanggalin din po natin itong ating bearing sa gitna ng ating clutch assembly. Ang stock po ng Fury natin ay apat lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pero pwede po tayo magdagdag ng dalawa para mas makapit po yung ating uh, clutch lining. Pero ang cons po nun, uh, titigas po yung ating shifting. Para matanggal po yung ating clutch spring, kailangan po natin tanggalin yung apat na bolt. Ito po yung ating apat na clutch spring.
Pwede po tayong magdagdag ng dalawang stock na clutch spring or magpalit ng uh, Kitti clutch spring. Uh, anim po yan. Or H D three na clutch spring. Anim din po yan. Ito po yung stock natin. Ito naman po yung uh, Kitti. Kung mapapansin nyo, halos same lang po yung kanilang height. Tsaka yung uh, spring. Ito naman po yung H D three. Ito yung stock, ito yung Kitti, ito po yung H D three. Yung H D three po, mas makapal yung kanyang spring. Uh, mas malaki yung ikot. Tsaka mas mataas po siya ng konti. Ito po yung stock. Ito po yung Kitti. Ito po yung H D three. Ah, since naka-manual clutch po tayo, ang ginagamit ko po pag manual clutch ay H D three. Anim po yung nilalagay ko. Sa stock po, yung semi-automatic, either uh, stock clutch spring, dagdag lang kayo ng dalawa kapag naka-manual clutch, or kapag semi rin, pwede rin stock dalawa para maging anim, or yung uh, Kitti clutch spring. Kasi kapag anim na H D three po ang gagamitin nyo, uh, sobrang tigas na po mag-shift. Pero sa naka-manual clutch, okay lang po ang H D three. Mas maganda po siya kaysa sa anim na Kitti uh, or anim na stock.
Sa akin lang po yun ha. Pagka semi-automatic, apat or anim na stock spring or anim na kitti or pwede ring apat. Tapos sa manual clutch, anim na H D three. Yung iba gumagamit po sila ng anim na stock, anim na kitti. Pero sa akin, na-try ko na po kasi lahat. Ito po yung para sa akin pinakamaganda sa manual clutch. H D three po. six spring. one, two, three, four, five, six.
Pag naikabit nyo na po yung anim na clutch spring sa katong bearing dito sa gitna, uh, pwede na po natin ibalik yung clutch cover, kickstart, saka yung ating langis. Ah, huwag nyo kalimutan para yung drain plug, saka yung ating langis. Then itest na po natin siya kung okay yung performance o hindi. Pero sa akin, uh, sa manual, okay po sa akin ng H D three. Uh, I hope meron naman po na naman po ako sa inyong na-share at naitulong. Uh, please like, watch, and subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po sa support and thanks for watching.